Si Mister Peps ay hindi magpupromote ng anumang uri ng sugal. Tayo magpupromote na lang ng sarili nating produkto. Maaari pa tayo kumita. Doon sa sugal, wala tayong makakapala doon. Tatlo, tatlo lang yung maaari natin paglagyan doon. Maaari tayong manalo, maaari tayong matalo, maaari tayong tumabla. Kaya ano pa, tayo magtinda na lang. Dahil nga sa malalim kong karanasan tungkol sa anumang uri ng sugal, kaya hindi na natin ipopromote sa iba yon, yung mga ganong uri ng sugal. Tulad nga nitong produkto natin na to, ito'y nagtitimbang ng fifteen point five. Makikita mo naman ito'y sariwang-sariwa talaga, gawa ng yung asang kulay mansanas pa siya. At yung mata niya ay puting-puti pa. Ito namang dalawa na to, ito'y natira kahapon. At nandito naman yung pampanong ating paninda.
Sige.
Mayroon ulit tayong nahuling batalay. Kung tawagin naman ito'y balo.
Ano yon? Bisugo ba yan, kuya?
Mayroon din tayong tabyos o kaya, o kaya dulong ng palad. Ito naman yung isa sa masarap na putay ng bandang Batangas. Pag ito'y ginawang sinaing, ito'y kain lahat, kasama na yung tinik nito. Ito'y sariwang tulingan na maliit. Ito naman kung tawagin ito'y Gigi, pero ang pinakang pangalan niya talaga ay Burut. Dahil siguro sabi naman ng iba, baklang galunggong, gawa ng yung buntot nito ay kulay orange. Matambaka, tawilis. Ito na yung mga ipopromote na lang natin. Kaya kung sino man may gusto magpa-promote basta tungkol sa hanap buhay o kaya sa ating mga paninda, si Mister Peps ay nakahanda mag-promote kahit walang bayad. Mayroon tayong hasa-hasa, alimasag na babae pero small lang to. Pugita, dalagang bukid na maliit. Ito itiyak natin na dalaga pa, gawa ng wala pa siyang butas. Alumahan. Mayroon din tayong belly. Ito yung masarap sa prito. Pusit, hipon at kung ano-ano pa nga yung ating mga paninda. Kaya kung sino man may nais, maaari kayo makipag-ugnayan kay Mister Peps. Ito'y matatagpuan lang dito sa Ampid uno, San Mateo Rizal. Shoutout sa ating lahat at muli magandang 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 umaga sa ating lahat.